Sa mga pangenot na bareta, mga paratinda nin paputok sa syudad nin Legazpi, agrangay pan maluyang bentahan. P N P pinaigot ang pagbabantay sa mga tindahan nin paputok sa Albay. Lalaki gadan kan mabangga nin motorsiklo sa syudad nin Legazpi. Saro gadan, apat irido sa banggaan nin van asin pick-up sa Camarines Norte. Asin, Ako Bicol Partylist, naghatod nin mga regalo sa piling benepisyaryo sa Albay asin Camarines Sur.
Maray na hapon, Biyernes, Disyembre twenty-nine, taong dos mil twenty-tres. Uninaan mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, mga paratyenda nin paputok sa syudad nin Legazpi agrangay an maluyang bentahan kaini tulong aldaw antes an bagong taon. Detalye sa report ni Regine Bue.
Tulong aldaw antes an bagong taon, namakal na nin paputok si Rachel.
For me po kasi para sa mga bata nakakapagbigay ito ng saya sa kanila.
Habo niya kaya makisabayan pa sa dagsakan para bakal. Nagtutubod man siya na nagtatao nin kaugmahan ang mga paputok lalo na sa kaakian. Kaya excited nanggad siya na mamakal.
Para maging masaya naman po 'pag New Year. Sa mga bata po kasi yung mga ano lang, gaya nito, para mas safe po. Sa mga matanda din po yung kwitis na malaki and fireworks po.
Kung excited umakal si Rachel, an paratiendang si Nanay Gina, pigkakamundo an maluyang barakalan nin paputok. Istorya niya, maski ka nagtalikod na Pasko, pipira sa naman ang nagbakal nin mga paninda niyang paputok.
Madam, maluyahon. Sa totoo sana, no nakaaging alaw na petsa twenty-four, Pasko, wara talaga. Ang bintami, po na pagkatindami pa sana, hanggang itong twenty-four na ito, one thousand. Ngunya nakatukaw lang kami, maray man, nagbabakal-bakal man na diit-diit kan mga tingi-tingi.
An paratinda man na si Christine, nagtutubod na mas madagsa an parabakal sa petsa treinta asin petsa treinta y uno.
Nagkataon lang kasi bago bago naman kami dito sa pwesto mi. Kasi siguro day pa aram ka mga tao kung sa so ano mi. Ngunyan kung halimbawa man po nadadangog man nindo ako, digdi po kami located sa Sawangan Park at the back of Kapunto kan resto bar, digdi po nindo mahanap ang mga paputok.
Pinakabarato ang sparklers na ten pesos ang presyo kada kahon, mantang sanggatos hasta one hundred twenty pesos ang presyo kan kada bundle kaini. ten pesos man ang kada pidaso kan baby rocket, twenty pesos kada pidaso kan kwitis. five star na twenty pesos man ang sarong bundle, Pilipaw na fifty pesos kada anom na pidaso asin one hundred fifty pesos ang kada karton. Sinturon ni Judas na two hundred fifty pesos ang presyo, Roman candle na two hundred hasta three hundred ang sarong bundle. Lusis na sanggatos hasta four hundred fifty pesos ang kada pakete, sanggatos pesos hasta one mil pesos man sa fountain. Asin pagoda na uminabot sa three mil fifty pesos, sundo four mil pesos. May mababakal man digding dragon fireworks na pwede sa mga darakulang manehamiento na makondisir ning fireworks display.
Safe na fireworks, at the same time, yung quality nandun. Although it's much more, a little bit, or sabihin natin medyo pricey siya compared sa others, pero ah, ang sure na magagaranti namin is yung quality, tapos yung safety ng bumili, at the same time, yung family around the, sabihin natin sa village or sa ano.
Igwa man digding mababakal na bombshell na one mil seven hundred pesos, larger caliber o sixteen shots na two mil five hundred pesos, Debro na four mil five hundred pesos, Legacy of Stars na twenty mil pesos, asin D S L na ninety mil pesos. Sigon sa mga paratienda, dai naman mataas pa ang presyo kan sa indang mga panindang paputok, alagad lao man giraray ninda na magkusog pa ang sa indang dilihensya mantang paparani ang taong twenty twenty-four. Sigon kay Senior Fire Officer three Madonna Rempillo kan Bureau of Fire Protection Legazpi, bintahin na ipunesto ang tindahan nin mga paputok harani sa saindang estasyon para mas marikas na pagresponde in kaso magkaigwa nin emerhensya digdi.
Uh, ang designated selling area ta ngunyan yaon dyan sa uh, Sawangan Park. Of course, syempre kasi strategic na maray. Aside from the fact na arani talaga siya digdi samuya sa B F P para maiwasan ta nanggad. So sabi ta nga ni baga kasubago na mga firecracker related na incidents, fire incidents. Kaya siguro yaon siya dyan ngunyan. Yan ang designated area kasi uh, sa safety pa rin kang gabos. And arayo siya sa mga uh, community, sa mga harong, di ba? So, mas magayon iyan na yaon siya dyan.
Mientras tanto, sa datos kan D O H Bicol, poon Disyembre twenty-one hasta twenty-eight, siyam na naitala nindang tinamaan nin paputok, saro sa Albay, Camarines Norte, tulo sa Naga City, asin apat sa Camarines Sur. Ang mga lugadan guminamit nin improvised canyon, five-star asin fountain. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Sa katakod na bareta, P N P mas pinaigot ang pagbabantay sa mga tindahan nin paputok sa Albay. Paggamit nin D I Y na paputok, maigot na pinagbabawal. May report si Danica Garcia.
Padagos ang ginigibong paglibot kan Albay Police Provincial Office sa bilog na probinsya ngani na masyertong ligtas ang pagsabat kan mga Albayano sa bagong taon. Katakod kaini, saro-saro nindang pigduduman ang mga tindahan nin paputok sa palibot kan probinsya ngani masyerto na nagsusunod ang mga ini sa mga ipiglalatag na mga mandato kan otoridad. Sigon kay Police Captain Karen Formales, tagapagtaram kan Albay P P O, mayo pa man sindang naitalang violators. Alagad ang sisay man na magkaigwa nin pagbalgar sa Republic Act seven one eight three o ang ley na nagre-regulate sa pagpapabakal, paggibo, distribusyon asin paggamit nin mga paputok asin pyrotechnic devices ang pagpapamultahon nin twenty mil pesos sundo treinta mil asin pwede ser na makulong nin dai mababa sa anom na bulan sundo sarong taon.
Hinihingi namin ng P N P, particularly ng Albay P P O, yung tulong po ng community, especially po yung aming mga force multipliers na sana po uh, pagka merong mga na-observe or nakita sila na may gumagawa ng ganun, agad po ni ipaabot sa atin, sa mga otoridad po, para magawan po agad ng aksyon. Kasi usually, kung mga bata yung gagawa niyan, syempre alam naman natin walang criminal liability yung mga bata. So siguro, mga, i-call natin yung attention ng mga magulang and ng guardian nila.
Kasabay kan saindang ginigibong pagrekorida, ang pagpagirumdom man sa publiko na maigot na pinagbabawal kan otoridad ang paggibo nin mga D I Y na paputok arog kan improvised boga o kanyon. Sa datos kaya kan D O H Bicol, nangingenot ang improvised boga o kanyon sa mga kausa kan injuries sa rehiyon. Sigon sa tagapagtaram, dipisil mataymingan ang mga nagigiribo kaini, urog pang piggigiribo ini sa laog man sana kan mga kaharungan, kaya hinagad kan kapulisan ang kooperasyon kan publiko. Arog kan pagpaabot sa inda nin sumbong in kaso may mahiling na nagigibo kaini.
Sino man po ang mahulihan na nagbebenta or gumagamit ng mga paputok na ipinagbabawal, ay may karampatang papu- parusa po yun. Maliban po sa uh, may penalidad o magbabayad sila, uh, maaari pa po silang makulong. So yun po yung iniiwasan natin. Kaya hanggat maaari po, eh, mas pinapaigting natin yung ating uh, information dissemination.
Sa ibong kaini, asigurasyon kan P N P na magiging matrangkilo asin ligtas ang pagsabat kan bagong taon sa probinsya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sa ibang bareta, bagong inisyatibo kan DepEd Bicol na Project six B masikad na sa masunod na taon. Ano ang obheto kaini, aramon sa report ni May Arango.
Isa lamang ang hangad nating lahat. Siguraduhin naaabot ng bawat batang Pilipino, kahit sa pinakamalalayong parte man ng bansa, ang kalidad ng edukasyong nararapat para sa kanila. Malayo pa ang ating biyahe.
Iimplementar na sa masunod na taon kan Department of Education o DepEd Bicol ang saindang pinakabagong inisyatibo na pigaapod na Project six B, Bawat Batang Bicolano Bihasang Bumasa at Bumilang.
Pa man, sa isang pagkakataon, sa kabila ng malayo
Nakatalaan ining puunan sa maabot na Enero sa masunod na taon.
Isa lamang tahakin
Obheto kan Project six B na mapaangat ang literacy asin numeracy skills kan mga estudyante, urog na itong managpupuon pa sana sa pagbasa asin pagbilang.
Matatag tayong kumilos na ng pagkakataon, patuloy na naglakbay upang isang panatag at
Sigun kay DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad, maniba-ibang stakeholders ang magtatarabangan sa Project six B, ngani mapaangat ang kakayanan kan kaakian sa pagbasa asin pagbilang.
Bago tayo tuluyang makatapos ng sa
Kabali sa mga makakatabang kan departamento sa implementasyon kaini, iyo ang Teachers Education Institutions o T E Is.
para sa magiging tulong at upang mapabilis ang pagbuo ng
Kabali sinda sa matutok sa mga estudyanteng non-readers asin sa mga nangangaipo pa nin moderate intervention.
at iba pang kagamitan sa silid. May mga na-procure na rin ang DepEd na mga digital education learning carts.
Dugang pa kan direktor, apwera sa matabangan ng mga estudyante, magiging panalmingan man ang Project six B sa importansya kan volunteerismo.
Ito ay ang Computer Labs on Wheels na mayroong laptop,
Ah, kailangan meron pa rin tayong katulong na dito sa mga naiiwanan para yung teacher ay makatutok na rin doon sa ibang ah, asignatura. In short, hindi na, kumbaga sa ano, hindi na haphazard ang magiging focus ng guro dito sa mga naiwan. Kasi malay, ang usually, pag itong mga marurunong na, dito na siya magtuturo. At totally, naiiwan talaga yung mga hindi pa marunong. So, para sila ay makasabay, meron tayong volunteer na tutulong.
Sa pinakauring school year assessment kan DepEd Bicol, nagluluwas na nasa four point five porsyento na sana ang non-reader sa grade one sundo grade three.
hard drives, charging cart, at smart. Pasikot-sikot man ang mga daan para sa ating tagumpay, patuloy tayong
Alagad dakula pa ang bilang kan mga katamtaman pa sana ang kakayanan sa pagbasa. Aminado man si DepEd Bicol Project Development Officer four Maria Cristina Barroso na masakit kung ilalaom ninda ini gabos sa saindang paratukdo, rason kung kaya pigbusol na ninda ang nasambit na proyekto.
So there should be a supportive home learning environment sa kanila, and even their community should be supporting to them. That is the dream. Iyan po yung pinaka-dream natin na everyone is aware and everyone is at stake and accountable for the uh, learning of our uh, students.
Bukas man ang Project six B sa mga retiradong paratukdo, graduate in education, alagad mayo pang trabaho, asin sa gabos na muyang mag-volunteer. Magiging prioridad kang Project six B ang mga estudyante sa grade four hasta grade ten.
With inviting lang muna po yung ating mga teacher applicants. And imagine po ninyo, only here in Bicol that uh, granted po sila ng uh, uh, t- uh, points for relevant teaching experience. Once na yung ating mga teacher applicants uh, volunteer dito sa uh, uh, ating project, Project six B, meron po yun ang corresponding uh, points for relevant teaching experience. And this is only in Bicol region.
Katakod kaini, piging granyar man ka DepEd ang kada lugar na magkaigwa ning reading center para sa mga kaakian. Huli ta makakatabang ini sa Project six B. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Sabay-sabay nating sasalubungin ang bagong taon, ang bagong bukas, tungo sa isang matatag na Pilipinas. Isang bansang makabata.
Batang Makabansa!
Lalaki gadan kan mabudalan nin motorsiklo sa syudad nin Legazpi. Saro gadan, apat irido sa banggaan nin van asin pick-up sa Camarines Norte. Asin Ako Bicol Party List naghatod nin mga regalo sa piling benepisyaryo sa Albay asin Camarines Sur. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Pedestrian gadan kan mabudalan nin motorsiklo sa syudad nin Legazpi. Biktima dai pa nabibisto. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Hagop sa C C T V footage na ini, ang pagbalyo sa ibong na tinampo kan sarong lalaki, asin pagkakasalpok digdi kan sarong motorsiklo, alas sais bente singko kasubong aga, sa Purok uno kan Barangay Puro, Legazpi City. Mailing man sa video, ang pagkakatumba kang nakabanggang rider na dikit pang mabangga kang papaabot man na truck. Sigun kay Police Staff Sergeant Leo Chris Espiloy, an investigator kang Legazpi City Police Station, gikan puro an motorista na binistong si Anthony Cardel, na pauli na kutang Barangay Taysan, alagad pag-abot sa lugar kang insidente, natara ka ini kang basang na buminalyo sa tinampo ang biktima, rason nga ni mabangga niya man ini. Sa kusog kang pakakabangga, luminasik ang biktima asin makatama naman sa sarong nakaparadang motorsiklo sa gilid tinampo. Huli ka ini, seryosong tama sa payo ang sinapo kang biktima na naging kausa tulos na pagkagadan.
Ah, habang naglalakad itong pedestrian, nag-cross siya sa tinampo. Kita talaga namin na tama sa ulo niya. Ah, kasamaang palad, itong Pedestrian, binawian ng buhay.
Hasta ngunyan, blangko pa ang otoridad sa pagkakabisto kang biktima, urog pang dayo man sana ini sa nasambit na lugar.
Pero nakausap namin yung ex-kagawad kanina, palagi daw niyang kasakasama sa paglalakad-lakad doon tuwing umaga. Pero hindi nila alam kung taga saan talaga. May nakapagsasabi, nasabi niya, may narinig-rinig silang taga A M S Barrio daw po ito. Nung binirify din namin sa tatlong barangay ng A M S Barrio, hanggang ngayon, hindi pa man siya kilala. Nakakulay yellow po ini, nakamaong na short, ah, medyo may edad na, may tattoo po siya sa right shoulder. So, magdigdi lang po kamo sa police station, makikooperar po para po ma-identify ta na po ining uh, biktima natin. Salamat po sa gabos.
Katakod kaini, may pangapudan man ang otoridad sa mga pedestrian.
Poon grade one pa kita tigtuturian sa tuya. Stop, look and listen bago kita magbalyo. Sa sa tuya man mga motor, lalo na po ngunyan, mauran-uran, aram ta ang panahon ngunyan, dapat ang dalagan ta. So, tigtataram ta nganing luway-luway sana. Pero may taga-tiga patagin, be a defensive driver kita. Pag may nahiling kitang naglalakad sa gilid, di taram kung mabalyo dae, lumuway kita.
Sa presente, nasa kustodiya pa kang Legazpi P N P ang nakabanggang motorista na naatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Saro gadan, apat irido sa banggaan nin van asin pick-up sa Santa Elena, Camarines Norte. Detalye sa report ni May Arango.
Dead on arrival ang driver kan sarong bihikulo na imbwelto sa dispido sa tinampo pasado las siyete y media nin aga kasudma sa Purok uno, Barangay San Vicente, Santa Elena, Camarines Norte. Binisto kan Deputy Chief of Police kan Santa Elena Municipal Police Station na si Police Captain Noel Arimado ang nagadan na si Christopher Prestosa, kuwarenta y siyete anyos kan poblasyon Santa Rosa, Laguna. Irido man ang driver kan nakabangga digding pick-up na si David Perdijo E. Malasap, sesenta y kwatro anyos na residente kan San Rafael Lagonoy, Camarines Sur, asin ang tulo kaining lunad. Sa investigasyon, nagluluwas na nagiyong ka ang driver kan pick-up na nagresulta nga ni makaong kaini ang linya kang kasabat kaining van. Napag-araman man, nagikan pang Manila asin pasiring kuta sa banwa ang Candait, Camarines Norte ang pick-up.
Based on our investigation, ma'am, nagkatin lang po sa kasalan yun dito, kaya taga Laguna po kasi, kaya yun pong kapamilya po is parating pa lang. Bali, hinihintay na po namin para makapag-execute din po, para makausap din po namin, makapag-execute din po na po namin, para po sa papapile po ng kaso. Hindi po, ah, pintura po yun, pintura. Actually, nga po kami, nagaulat din po kami talaga doon sa nabigay sa mga information ng dugo. Pero yun po may pintura, ma'am. Kasi ang laman ma'am ng pick-up, ng pick-up na kulay itim po is po, four, four pintura po.
Dugang pa ni Arimado, bako man accident-prone area ang lugar alagad pagirumdom kaini sa mga motorista.
Tayo po ay kung sakali man po na tayo po inaantok na sa biyahe, ay matulog muna po tayo, itabi, itabi, itabi po natin yung ating sasakyan sa kalsada at para maiwasan po ang ganitong sakuna. At, at huwag po kakalimutan yung, yung safety po ng bawat isa. Uh, yung blue bag, huwag natin blue bag, huwag natin kakalimutan. At higit po sa lahat, huwag po tayo makakalimot sa Poong Maykapal kasi sila lamang po makakagabay po sa atin sa pang-araw-araw po natin gawain.
Kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to properties ang kakahampangon na kaso kan nakabanggang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Ako Bicol Party List pinaugmaan na sa two hundred na benepisyaryo sa pigkondusir na gift giving asin hygiene kits distribution sa Naga City asin sa Polangui, Albay. Detalye sa report ni Jennifer Pulinara.
Ugma nanggad para sa duwa niyang aki ang kwarenta anyos na si Evangeline Gaser kan Purok singko Barangay Panicuason, Naga City. Kabali kaya an aki niyang si Jenny asin Daniela sa mga natawan nin pahabol na pamasko kan Ako Bicol Party List. Istorya niya, sulamenteng ang pagtatanom nin mga gulayon an sa iyang hanap buhay. Pigtatagaman niya man ang makukuang dilihensya para sa saindang pagkakan. Kaya maski ang pambakal nin regalo para sa saiyang anom na aki ngunya na Pasko, dai niya magibo huli sa kawaran nin budget. Kaya pigpapasalamat niya ang pagkakapili kan partido sa saindang lugar para maghatod nin kaugmahan asin mga sorpresa.
Dakulang pasasalamat mi na nakaabot kamo igdiyo na ang mga aki mi naka ano man ning mga regalo dawa dikit na <laughs> ano.
An magkaklaseng sinda Gina asin Glenda na parehong grade seven student sa Carolina National High School, dakula man ang pasasalamat sa espuwersos kan partido.
Wala, masayang masaya lang talaga po. Salamat po sa nagpunta dito at kahit minsan po nagpal- nagpapasaya po sila ng buhay namin. Kada may ma, ano po, dating po ng regalo dito.
Ma- Salamat po kasi nandito po kayo para tulungan kami.
Kasuodma kan personal na bisitahon kaya kan partido an nasambit na lugar bitbit an manibaybang regalo siring kan tsinelas, mga kawatan, mga gubing, food packs, hygiene kits asin may libreng lugaw man na ipinanao para sa gabos. An kagawad kan Barangay Panicuason na si Edwin Mingo, ugma man para sa saiyang mga kabarangay.
Dati na hindi yung taga Ako Bicol dati. Ngayon, padua na siguro yan eh. Panduwa na lang. Panduwang beses na. Dakulang tabang po yan sa Panicuason. Mayo po may mga, lalo po, maluluyan mga gulay ngunyan dahil inabot ning duros. Uh, man bagyo pero Ano po na medyo mayo sindang ano, may mga trabaho ang iba. Kadakli po may mga may mga trabaho.
Nakipagtabangan man sa aktibidad ang sarong istasyon ng radyo sa nasambit na syudad na nagseselebrar kan saindang ikapitong taon na anibersaryo.
Labis po ang aming pasasalamat sa Ako Bicol Party List, sa pamumuno ni Zaldy Co at saka ni Congressman Jil Bongalon at syempre ng ang media coordinator na si Ma'am Sally Luces. Ah, hindi po ito maging tagumpay kung hindi sa tulong ng Ako Bicol.
Sa parehong aldaw, sunod man na binisita kan Ako Bicol Party List ang Barangay Lidong sa Banwaan kan Polangui. Ngani manao man nin pamasko para sa mga napili nindang benepisyaryo, arog ninda Nanay Eileen asin Tatay July asin kan saindang mga aki.
Papasalamat kami, especially sa Ako Bicol Party List na isa ang barangay namin na napili na mapuntahan para sa kasiyahan ngayong araw na to. So, sobrang saya namin, especially ako bilang nanay, dahil isa yung anak ko naging beneficiary ng ganitong programa ng Ako Bicol.
Maugma po na nakaabot digdi sa samuyang lugar ang Ako Bicol Party List na sa mga aki digdi matawan ning kaugmahan.
Kabale sa mga ipinanao iyo ang hygiene kits na may laog na sipilyo, toothpaste asin sabon, may sanitary pads man, wipes, maternity kits, candies asin mga kawatan.
Ako ay nagpapasalamat ng lubusan sa ating uh, Congressman Elizaldy Co, kay Cong Jil, at sa lahat po ng Ako Bicol Party List sa sa all-out support sa event po namin dito sa Lidong Polangui, Albay. So this event, um, para ito sa mga bata, para ma-feel nila yung Christmas, uh, ma-feel nila yung Christmas, that, that Christmas is more on giving.
Ang Ako Bicol Party List, ah, tradisyon na ginagawa ito taon-taon upang makapagbigay ng kasiyahan at makapagbigay din ng regalo sa mga bata. Kasi alam nyo naman, 'di ba, sa mga panahon to na ito talaga yung ah, panahon o buwan ng mga pagdiriwang ng Kapaskuhan para ah, makapagbigay kasiyahan sa mga bata. 'Di ba kasi ang Pasko ay para sa mga bata.
Mientras tanto, narealisar man ang aktibidad sa padagos na suporta kan Children International Philippines, Clean the World asin iba pang partner stakeholders sa Ako Bicol Party List. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Mga kaaksyon, tulong aldaw na sana bagong taon na. Ako po asin ang sakuyang mga pag-iriba sa Ako Bicol Online T V, minapaabot saindo nin maugma asin progresibong bagong taon. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!
Happy New Year! Happy New Year, everyone!
Happy New Year sa lahat. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year!
Alright.
Ohoy!